Kain tayo sampalok.
Papalaway ka na naman.
Inumit.
Ganda rin tiyain mo. Pakita mo.
Inumit ko pa to.
Binawasan mo kang nakabugkos. <laughs> Sampalok natin, oh, sa kanila.
<laughs> Inumit ko pa to. Baka matamis kasi umit.
Tingnan mo, oh. Ito na lang daw kainin mo, papatanggal antok, sabi na isa.
Napakatagal namang mabalatan nila eh.
Ngat-ngatin mo.
Yeah?
Ah, asin.
<laughs>
Ngilo ka. Nakakainom ng tubig na malamig.
Aw. Mga matanggal yung pustiso ko.
Sana kasi hinugasan mo na lang, tapos kinain mo na lang yung balat.
Hindi maasim.
Di ba? Papakala lang.
Naku, kahit sabi mo hindi maasim para sa akin, walang hindi maasim yan.
<laughs> Pati balat.
Hindi maasim!
Ano yung ano, na, ano yung balimbing? Wala nang ganun. Yung balimbing. Wala ba sa inyo nun?
Bakit ganun?
May ganun pa, tao nga lang.
Pag nagtingmangga, singkamas na rin, ano?
<laughs> Meron pa nga.
Yung balimbing, wala eh. Meron tao yun eh. Kinakain!
<laughs>
Ah, kala ko yung balingbing talaga.
Meron pa din.
Yung taong balimbing, marami pa yan. Nasa tabi-tabi lang din. Yung uka-uka, yun yung masarap eh.
Oh.
Ano ba yung balimbing? Yung parang salsat?
Oo.
Gano'n.
Star fruit.
Wala nang ganun ano, no. Puno yata ngayon dito.
Ano?
Dapat si Allen pag nagpunta ng DRT, kung mayroong mga mangga, magdala. Tapos magkain tayo ta sausaw sa bagoong ba?
Sigarilyo.